Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bandila ng Pinoy ay nagbabaga, sari-sari mga detalye sa Qatar ilalakad. Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bandila ng Pinoy ay nagbabaga, sari-sari mga detalye sa Qatar ilalakada.
Kung maalala ninyo, ang nabanggit ni Kariko kanina ay tungkol sa accreditation ng grupo ng Balitang Q. At inumpisahan po namin sa pamamagitan po ng uh, mahabang proseso. Ginawa po namin itong uh, Constitution and Bylaws na kung saan ay uh, halos hindi kami nakakatulog ng maayos dahil nga sa gustong-gusto naming matapos at maiayos ng maganda ang aming pamantayang batas ng grupo, itong Balitang Q. Almost four months bago natapos ang lahat. Kung kaya doon na nagumpisa ang aming uh, pagpoproseso, pagpunta sa Philippine Embassy upang ibigay sa ating uh, butihing ambassador. Nagsimula ang aming uh, paggawa ng mga segments dito sa Balitang Q sa pamamagitan po ng iba't ibang programa katulad ng Iba Ka Pinoy, na kung saan ay ginagawa namin ito tuwing uh, uh, after office hours hanggang sa kami ay inaabot na ng madaling araw matapos lang ang segmentong ginagawa namin para may maibalita kami sa public. So napakahirap po ng uh, sitwasyon sa ganong uh, mga panahon nung kami ay nag-uumpisa. Napakaraming uh, pagkakataon na sana ay dapat sana'y natutulog na kami. Subalit hindi namin nagagawang matulog ng maaga kundi kami ay nagsasama-sama sa isang uh, uh, bahay para lang makagawa ng isang balita at makumpleto ang segment na aming ibabalita sa publiko. At ganun nga ang nangyari Nakapag-produce po kami ng tatlong episode sa hirap na aming uh, ginawa sa mga panahon na yon. Pinagmamalaki po namin na kahit man ganon ay naitapos namin ang episode na dapat ay maibalita namin sa public. So, naputol ng bahagya ang paggawa namin ng episode dahil sa proyektong nakaatang sa amin ay binibigay at ipinag pinaubaya ng Philippine Embassy kung saan si Ambassador Crescente Relacion ay pinagkatiwala sa amin na pangunahan ang P P U R. Ginampanan ng BalitangQ ang napakahirap na programang iniatang sa amin. At ganun din, dahil sa suporta ng uh, Filipino community dito sa Doha, ay naganap ang isang
Bilang isang G R C, nagmamalaki rin ang P P U R.
napakaganda at successful
Sana bumoto tayo lahat, Pilipino. Magkaisa po tayo para sa ating bansa.
na P P U R campaign. Ginawa po namin ito sa Philippine School Doha sa pamamagitan po ng pamumuno ng BalitangQ. Ganun din ang uh, pagsuporta ng ilan sa mga teachers, lalong-lalo na sa pangunguna ni Principal Acosta. Malaking pasasalamat ang ginawa ng mga Palawenyo sa BalitangQ. Ganun din sa buong Qatar, dahil dito ay nagsimula ang kumpanya para manalo ang ating uh, P P U R, ang Puerto Princesa Underground River, na mabilang sa pitong, uh, sa seven Wonder of Natures. Kaya ang kampanya sa P P U R ay naging matagumpay dahil din sa tulong ng ating embahada ng Pilipinas dito sa Qatar, ganun din ang Filipino community na siyang nagbigay ng suporta at bumoto upang manalo tayo. Isa sa malaking paghamon na dumating sa BalitangQ ay ang Philippine Independence Day twenty twelve, na kung saan ay ang unang kauna-unahang live streaming na ginawa ng BalitangQ sa Sheraton Hotel.
Ito po ay napakalaking bahagi na ginampanan ng BalitangQ upang ang Philippine Independence Day twenty twelve ay maging matagumpay. At katulad ng ginawa namin sa ibang malalaking proyekto, ganun din po at mas malaki pa ang hamon, pagod, paghihirap, pagpupuyat ang ginawa ng lahat ng miyembro ng BalitangQ upang maisagawa ang proyektong aming uh,
At totoo lang, kabalikat na Rico, kasi nakikita mo yung mga kababayan natin, nagmula pa yan sa malalayo, merong Raslapan, merong...
gagampanan. Naging maayos ang lahat dahil sa pamamagitan ng BalitangQ. Ang pagpapabalita ng Philippine Independence Day ay naisagawa ng maayos, lalo na sa live streaming na kung saan ito po ay napapanood sa buong mundo sa pamamagitan po ng aming website w w w dot balitang q dot org. Yan po ang paraan para mapanood sa buong mundo. Hindi naging madali sa BalitangQ ang pagsagawa ng live streaming. Marami po kaming pinagdaanan, mga practices katulad ng pagko-cover ng P I C E at iba't ibang organisasyon dito sa Doha para lamang magkaroon ng ideya at sa tamang paggamit ng kamera sa pamamagitan po ng live streaming. At yun nga po, ang kauna-unahang ginanap ang live streaming ay si, uh, sa induction program ng P I C E na kung saan ay ginanap sa Oryx Rotana Hotel. At maraming natuwa sa nangyaring okasyon dahil sa napanood nila ang kanilang mga pamilya back home to Philippines. Hindi lang doon, kundi sa buong mundo po napapanood ang programa ng P I C E. Ang aking hindi makakalimutang tao sa likod nitong live streaming, kung natatandaan po ninyo ang ating masigasig na kabalikat, si Ka Omar de la Cruz, siya po ang tanging nag-umpisa nitong live streaming na ginagawa namin sa BalitangQ. Kung kaya't, kung hindi dahil sa kanya, malamang na hindi pa kami ganito kaunlad sa pagbabalita. At dahil din sa tulong ng bawat isa, katulad ng pagdedirect, ay naisagawa namin maayos sa pamamagitan po ni Carlo Yan, na siyang nagdirect sa gawang live streaming sa Sheraton Doha nung nakaraang taon.
Ano po ang masasabi ng isang chairman?
Sa pamamagitan din ng mga kasama nating technicals, sina Ka Omar,
Arrangement one hundred fourteen Day celebration natin na. Salamat po, Kabalikat uh, Flor.
si Jay Santa Ana, ay naging maayos ang lahat. Hindi lang po ito ang naging bahagi ng uh, pagla-live streaming, kundi meron din pong pangkat ang paggawa ng serye, ang artikulo na siyang ginampanan naman ng mag-asawang si Doktora Cora Lopez at uh, Lito Lopez.
Po si Kabalikat Doktora Cora. At narito pa rin po tayo sa uh, kasayahang nagaganap sa Doha Sheraton. Doktora Cora. At naka, nakakita po ako ng isang kababayan na kalalagay niya. Uh, bago pa
Naging malaking bahagi din dito ang pagsasama ng dalawang angkor natin na si Rico de la Rosa at Alan Bulan, na kung saan ay ibinalita nila ang programa ng Philippine Independence Day twenty twelve. Naging malaking bahagi ang ating uh, kabalikat na Melvin Yadao, na naging field reporter natin
Mula sa embassy, kung saan uh, nandito po ngayon at maya-maya na lamang ay maumpisa na po ang ribbon cutting.
sa nakaraang Independence Day. Ganon din po ang ating si Karani Tancheco, isa rin siyang field reporter katulad ng kay Melvin Yadao, na kung saan sila ang nag-cover ng trans show at sa iba't ibang bahagi rin ng Independence Day twenty twelve. Naging malaking bahagi din ang ating kabalikat na si Malin Elas sa technical. Ganon din sa ating kabalikat na si Susie Maliete, na kung saan ay na-assign sila sa documentation.
Um, ako po yung gaganap na Angel sa Angel.
Magkasama sila ng ating kabalikat na Doktora Lopez at Lito Lopez. Naroon din ang presensya ng ating logistics na pinangungunahan po ng ating arkitektong si uh, Tony De Leon. Kaya napakahirap po ng lahat ang ginawang pagsisikap at paghahanda noong nakaraang twenty twelve Independence Day celebration.